Brother, anong pangalan mo?
Mark, brother. Ikaw, anong pangalan mo?
Ang pangalan ko si Muhammad. Ang pwede ba kita tanungin, brother?
Ano yan, brother? Sige ba?
Muslim ka or Christian?
Christian, brother. Ikaw?
Muslim ako, brother. Gusto lang kita tanungin ba? Sino si Jesus sa inyo?
Si Jesus, siya ang Diyos namin. At higit sa lahat, siya ang nagbibigay ng buhay sa mga tao. At sinakripisyo niya ang kanyang buhay para sa mga tao. Sa inyo, brother, sino si Allah?
Allah, siya ay nag-iisa. Siya ay walang katulad. Ang Allah ay hindi pinanganak, hindi siya nanganak. Pati walang kahit sino man ang makakatulad sa kanya.
Tama ka, brother.
Until the end of time, look inside yourself.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Till the end of time, when a baby's born.